O ano, ba't yun lang kayo? Ang tagal nyo, nakamotor na kayo, na-late pa kayo?
Kaya nga, tagal nyo, siguro may ginawa pa kayo.
Oh no!
Isang araw hindi ko namamalayan, napakarami na palang batang pumupunta dito sa bahay. Siyempre para humingi ng isda at sticker. Kala ko nga wala na sila, meron pa pala. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Medyo paubos na rin pala ang sticker ko. Hayaan nyo guys, sa susunod magpapagawa ulit ako. Kala ko nga sila lang dalawa, marami pa pala. Kaya naman big big shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa Team Dugyot. Ingat kayong lahat, huwag kayong lalayo. Kakatapos ko lang pala maligo. May pupuntahan kasi kaming kainan. So paano guys? Tara! Siyempre kapag ganito ang dadalhin natin si Itom. Bagong linis sa Tilamos pa naman yan. Siyempre kasama ko si Aling Regina. Medyo maaga pa naman. Alas sais nga pala yung usapan. Siyempre ang meet up kila Kuya Dugs. Napakaganda talaga ng sunset. Nandito na nga pala kami sa Puro four. Kanina pa daw sila naghahantay sa labas. Hindi ko alam, parang medyo galit sila.
Ba't yun lang kayo? Ang tagal nyo, nakamotor na kayo, na-late pa kayo?
Kaya nga, tagal nyo, siguro may ginawa pa kayo.
Oh no!
Tinuro ko nga pala kay Aling Regina yung bahay nila Kuya Dugs. Teka, bakit ganun? Nagtakip si Aling Regina, mabaho ba ako? Dumating na rin pala si Noknok. Dala niya nga pala yung Porsche niya. Sayang lang guys, hindi kami makakasakay dyan. Kasi guys, five-seater lang daw pala yan. Kaya naman ayun, bigla na lang ako nainis. Nandito na nga pala kami sa Purok siyete. Kaso medyo malayo-layo pa kami. Road trip na naman si Boy Machonurin. Medyo na traffic lang kami kasi may nakabarang truck. Tapos hindi ko napansin, paliko na pala kami. Nandito na kami sa Eskinita, Silogan. Matatagpuan to sa Barangay Looc, Cabuyao, Laguna. Hindi pa man kami nakakapasok, welcome na welcome na kami. Bigla nga palang lumabas ang may-ari. Maraming maraming salamat nga po pala sa pag-imbita. Tapos sila Noknok hindi pa nakakababa. Kaya daw pala sila mabagal, nag-overheat na naman yung sasakyan ni Noknok.
Ano tol, pawis, pawisan ka na ha?
Pare, overheat na naman tayo.
Kaya naman sila Boy Skincare, masama na ang pakiramdam. Napakalapit lang naman to si Boy Ubo, bigla nagsuka. Ano, kayabang-yabang mo. Ang lapit-lapit lang natin, susuka ka pa.
Anong pakialam mo? Eh, sumuka ko. Sakto, kakain naman tayo, di ba?
Si Kuya Dugs nga hindi ko na maintindihan ang feeling. Buti na lang si Noknok fresh na fresh, parang walang problema.
Kahit La Union pa.
Nandito na nga pala kami sa loob. Grabe guys, napakaganda nga pala ng ambience dito. Napakarami din ng pagkain na pagpipilian. Guys, tingnan nyo. Hindi ko pa man natitikman yan, naglalaway na ako. Muntik na nga pala akong pasukan ng lango sa bibig. Kaya naman sabay-sabay na kami namili at na-order. Sa mga gusto nga palang kumain dito, bisitahin nyo yung Facebook page nila para hindi kayo maligaw. Hindi naman sa pagmamayabang, napakasarap ng sabaw nila dito. Kaya naman agad kong pinatikim to kay Aling Regina. Kaso ang sabi niya, mainit pa pala. Bago kami, luma muna. May first customer na nga pala kasi dumating dito. Big big shoutout nga pala sa'yo, idol. Humayo ka at magpakadami. Nagla-live nga pala si Skincare. Hindi ko nga pala mapigilan ang sarili ko. Pag nakita nyo kasi si Boy Skincare sa personal, napaka-cute. Kaso nakita kami ni Aling Regina. Hindi naman sa pagmamayabang guys, pinagkaguluhan nga pala sila. Napakadaming followers din pala dito. Maya-maya lang dumating na nga pala yung order namin. Nagulat nga pala ako, napakalaki ng mga tipak. Hindi pa man ako nakakakain, sulit na sulit na agad ang bayad dito. Pati nga pala sila nasiyahan sa kanila nakita. Ngayon lang daw kasi sila nakakita ng ganito. Naka-only rice at sabaw nga pala sila. Basta guys, para matikman nyo, pumunta na lang kayo dito sa Eskinita Silogan. Hindi ko nga pala maatim na kami lang ang kakain. Kaya naman namili na ako ng isa sa kanila. Kaso guys, parang nahihiya pa sila. Hindi ko naman sila papasayawin. Pasensya na kayo, isa lang ang kaya kong ilibre. Shoutout nga pala sa batang to. Pina-order ko na siya ng gusto niya. Kumuha din pala si Skincare at Kuya Dugs na kanilang ililibre.
Salamat, Machonurin.
Walang anuman kaso wala na ata akong pera. Kaya naman ayun, bagsak ko kay Aling Regina. Syempre utang yon, hindi ko na ibabalik. So paano guys, kain nga pala tayo. Grabe no, napakahaba ng litanya ko. Napakahirap nga pala maging vlogger. Pero alam nyo, dahil sa kanila nagsumikap ako. Tapos ayun, napasama na ako sa Team Dugyot. Konting kwento pero napakabuluhan, char. Eto nga pala yung nagustuhan ko dito. Lechon kawali nga pala ang tawag dyan. Ngayon lang pala uli ako makakatikim nito. Syempre unang subo ko, first agad. Grabe guys, napakalutong ng balat. Baka nga pala may mga kainan kayo dyan. P M nyo lang kami at pupunta kami dyan. Inuulit ko, Looc, Calamba, Laguna. Saan ka pa? Unli rice na, unli sabaw pa. Sheesh! Nagpalaro nga pala si Nokno. Syempre kumuha ako ng kasapi ko. Grabe guys, ang lupit nito. O diba, kuwang-kuwa ako. Madami din pala ang nanalo. Salamat nga pala sa pagpunta sa inyo. Dahil dyan may handog kami sa inyo. Pinakain nga pala ni Noknok ang lahat na nanalo. O diba? So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Shoutout nga pala kay Joe Marie Manguera. Shoutout kay King, Jenny Malinaw, Jimuel Franz. Shoutout din kay Rian, Daniel Alagon, at Christian Abigail Dagmante.